Okay, good morning guys. Okay, pupunta pupuntahan ulit natin si Paring Imben. Siya ay parang nagtatali ulit ng pipinuhan. Ayan. Two weeks po tayo hindi nakapunta. Mal para malago na yung kanyang ano, yung pipinuhan guys. Parang ano na siya, yung bubong na ang, ang tatalian. No? Pungusan na itong mustasahan guys. Oh. Nagbabacklight. Ayan, oh. Mataas na kanyang sitaw. Oh. Bubong na itong sitaw. Hmm. Bulaklak na rin. Oh. Ayos ito. Oh, ang ganda ng pipino. Ah, naninilaw. Naninilaw ang pipino. Ay, sa kaya ayon. Ah, ito. Oh. Ito, nagbabalag na. Ang ganda, ang daming bulaklak. Parang orchids. Ah. Wow. Yun oh. Bungahan na oh, guys. Bunga ng pipino. Daming bulaklak. Oh. No, sayad sa lupa ang bunga. Hmm. Ang bilis ah. Naninilaw. Ano na oh. Nasa taas na. Ang bilis. Oh, ang daming bunga. Ang ganda. Naninilaw ang kanyang ano. Bububong na pala. Sabi to, naninilaw ang parang orchids to ah. Ang bulaklak.
Sabi nga pare Dadel eh. Kung undras daw.
<laughs> Oo, naninilaw.
Hindi ko undras na ano. Gaya, gaya naman ang pipino.
Hindi, parang hindi masyadong nag-uulan na yung malalakas. Oo. Oo, naninilaw eh.
Bukas uli ang pitas. Ay,
Lalo pa sobrang medyo nakakain na ng ulan na.
ay, di ko naayunan niya, hindi medyo malago-lago yan.
Sayad, malalaki na uli eh, oh.
Pambukas nga ulit.
Ang bukas. Ano? Hmm. Parang
Umusap na na magpapalag, ah, hindi kayanin eh.
hindi kaya na eh. Oo nga.
Hanggat tanghali, bukas isang kon uli, eh, mainit na mamaya eh. Nakakuha mo tumarbaho mainit pa rin.
Oo, may tali na.
Bukas uli aray.
Tomorrow.
Ang dami bulaklak. <laughs> Naninilaw eh, no?
Kumain na pa rin yan dyan. Pumitas ka na.
Hmm, naninilaw. Ang dahilig, malago ng dahilig, no?
Ados J.
Naka dos Gs, tama <laughs> makikita two hundred. Dami.
Salapay. Mahirap na salapay.
Ayos din. Dos Gs.
Pa, ang kon.
Hmm, ay, akit na ito. Puno pala ito ang dingding. Ano? Ang laki na nito, oh. Hmm. Pipino. Pambuka. Alaki pa rin hilab niyan pala bukas.
Magtamag pa eh na.
Ah, mga three hundred pa yan bukas, ano? Hila.
Wala na. Pero ang dalawang daan ulit din iwalag gagawin.
Kaya kaya, ano?
Uh, kon. Business. Ay, bro, may malaking aray.
Ang laki na.
Kahapon na ang.
Ang bilis ng hilab, ano?
Ay. Ang laang yun.
Bububong at para pag uh,
Bunga eh. Bubong.
sa bubong na mga naglawit. Bubong naman. Tapos na ano. Ganda na rin yung sitaw mo doon.
Na may buko na yan.
May ano na eh. Bukuhan na.
Kaya ninyo. Hindi ko pa isasabay na hindi. Tapos ng kon mamita sila ng sikaw.
Sitaw at ano. Oh. Malago rin yung dahilig. Oo.
Hindi nagdadamdam yan.
Oh.
Wala sa kalupaan niya.
Mm, naninilaw talaga eh.
Inampaw na nga sa
Naninilaw talaga yung ano eh.
balag.
Nagbububong. Naka-uniform ka pa. Oh. O L M B C. <laughs>
Ah, sila mo ko na rin. Siyam na buwan. Siyam na buwan din ako dyan sa kanila. Ang kawayo naman na.
Bukas eh habang namumute.
Yung iba, na ikaway. Yung iba naman hindi kinakaway.
Kaway.
Sibulin eh.
Ito ang tuwang mamute.
Eh, bukas ay gagamitin namin guntay.
Bakit?
Ay ayaw nung kwan. Naitim nga naman pagkakon ng puwit doon. Hindi guguntingin namin yung may kasama, may iksing tangkay.
Ah, may kasama?
Para hindi matiklop yung puwit.
Ah, hindi guguntingin.
Ay guguntingin yan.
Ah, so, saglit lang naman.
Maintindihan mamaya kung sino magpapasumpa.
Samahan na ng spaghetti. Tama sa pipino eh. <laughs> Oh, bubuyog.
Magkabakbakan mo mami. <laughs>
Nalasing na naman ah.
Niloloko ako.
Suringkin na naman.
Papainom daw siya sa niloloko ko. Ito na. Papainom kita bukas. Ay, sige, Alfonso.
<laughs> Ay, pundador.
Loko-lokohin ko mamaya. Papainom nga yun.
Oh, ay, yeah.
Pasok akong ano.
Pipitas na uli bukas eh.
Hindi na kami. Ako nang bumili ng pangpulutan. Ay, inutay namin dito kalan.
Hmm.
Itang hali. Lalaba ka ito kalan.
Hindi naman katanghali yan.
Kaya mo na.
Init na init naman yan.
<laughs>
Oh.
Ah, ah.
Maganda dilan.
Ay, para.
Maganda dilim.
Wala din naman tayong
Eh, minsan lang tumama sa pipino eh.
ano.
Kahit mga ano, alas kwatro man lamang. kwatro alas tres.
Sasabid natin dito. Ano kumapit? Tama si paring Imbin sa pipino at ang mahal ng pipino ngayon. singkwenta ang kilo sa puno. Guys, di sa palengke, mga sixty-five. Mahal ng pipino. Grabe.
Ay, grabe. As ang bilis sa uh, bumunga ng pipino ni paring Imben. Dalawang linggo lang ako hindi nakapunta, oh. Bungahan na. Napitasan na. Ah. Bunga na. Ah. Ah. Ang layuan. Uh. Mataas to. Mataas to ah. Ay, dulas. Ah.
Guys, ah. Whew. Medyo mataas. Guys, dito meron pang huli ng putakte. Oh. Ito kasi nanunurok sa pipino. Ito na ang, asan yan, oh. Huling, ano, panghuli ng putakte.
Pag para tayo wala nang gawain dito. Kada si Uway. Kaya ako to tayo dito niya.
So, bilis magtali ng bubong.
Tatatlo natin na nga. Lagi apat.
Kakaway pa.
Hindi na makaya rin tatlo yan. Talaga. Balik din magbatwan. Pero maluwalwatwatan nyo kanila. Walang tanda mo. Hindi nyo kagaya yung prag ay. May prag dito talaga. Pero maliit yung kulay sa yung
So, bilis magtali.
ay wala nang gawa.
Bukas mamumuti guys.
Papapawat
Pipitasin bukas ang pipino. Ano yun, patatlong pitas na.
Yan. Meron yung alipag pinante. Meron yung may full na meron yung wala pa.
Ang bilis niya. Bilis.
Sa'yo. Hindi na eh.